Wow. Grabe lilim dito oh. Puro puno ng mahogany oh. Wala naman nakalagay na no trespassing eh. Tingnan natin dito. Pasok tayo dito. Grabe lamig dito ah. Oh. Halos walang sikatan yung araw eh. Eto may sikat dito. Oh, ngayon lang ako napasok dito ah. Gubat talaga siya, gubat. <clears throat> Ah. Lalaki na ng puno dito eh. Puro siya mahogany. Aha, lalim-lalim na to. Ay. Ay, ay. Kaya ba? Kaya naman. Ay, puta rin sumabit ang aking abay. Mahirap-hirap na dana ito. Ah, ay, oh. Ah.
Opya. Ah, sapa na pala to, sapa. Ah, pwede pa lumusong. Ah, hindi na pwede. <clears throat> Ganito dati trabaho namin, manguha ng buho eh. Ah, pwede pa palang makalusong dito. Sapa. Ay, ang lamig. Aha. Maraming suso. Ito, suso. Ah. Ay, masarap kaya to. Ay, no. Aha, pwede. Pwede tayo manguha ng suso dito sa susunod na araw. Guys, nasa ano tayo ah, Sierra Madre tayo ah. Nasa D R T Bulacan tayo. Kabundukan ng Sierra Madre to. Ito ko ito trip ko eh. I'm happy to do uh, doing this. Yakal. Pwede pa makakarating pa yung motor dyan sa kabila. Hindi na ako pupunta dyan. Yep, di puta rin malambot. Lubog ang ating sapatos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun na nga. Hmm? Ano bang kahoy ito? Kastanyas ba to? Yakal. Ay, yakal nga. Yung malaki na yan. Napakagandang kahoy yan. Pagkatigas-tigas. Ayan oh. Hindi naman kastanyas yan. Kastanyas mas malaki dyan eh. Ay, makabingaw. Yung parang kastanyas. Tapos, kinakain ng baboy mo yung bunga niyan. Makabingaw nga oh. Hindi siya yakal. Halos kasi magkakahawig yan ng dahon eh. Huh. Sarap magsulo, ano? Payapa ka. Lagi ko malayo pa to. Papunta pa, papunta pa yun dun. Kaso lang di na natin pupuntahan yan. Layo na masyado. Tingnan natin kung makakaakyat tayo dito. Hindi naman pala masyadong madulas yung daan eh. Kaya-kaya naman. Kaya naman. Kaya.
Ah. <clears throat> Grabe talaga lilim dito eh. Pakalilim eh. Hinto nga muna tayo dito. Mapil ko yung lilim ng kagubatan. Ibon yun. To. Ah. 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 Lalaki na ng mahugan nito. Nasa sampung taon na itong mahugan na nito. Yung laki niya, sampung taon na. Matagal na tong gubat na to. Hindi naman kasi natural na tumubo dito yan eh. Tinanim lang ng tao. Kaya hindi to natural na gubat. Kumbaga yung tumubo lang siya ng naturally. Tinaniman lang ng may-ari na lupa. Hmm. <clears throat> Okay, nasikatan din tayo ng araw. Oh.
Yun oh. Yun oh. Hmm. Kalsada na tayo.